Kailas natong na tong ari, nagsampling ng tawag bangus, maong karong adlaw Niabot na ang adlaw, nga harbiso na siya. Makakaon na gita. Ta. So tara, ubanik ko niyo mga amigo. What's up mga amigo? May adlaw sa tanan. Support to this video di ay ana na po mi sa Banacon Island sa ilahang kapunungan nga bagsama kay mag-harvest mi sa ilahang bangus. Fish kids. O gisugda na din nila diri Og hipos ang pokot kaya masugda na po na harvest ang bangus nga naa diri sa sulod sa nil. O gilangoy na lang po nila daan ang pokot kaya basin unyag na ay buslot. Mung ilahang gitan daan aron makita nang lang away buslot. O shout na out ni kong loyo mo ang presidente nila si Donato Miso. Kunya kay na-check naman nila nga walay buslot maong diring napita gisugda na day nila og harvest ang bangos og gisuday diri ang net para manood to ang bangos dito sa sulod sa net og medyo daghandagan gyud ay ang nidugok diri napita kay gusto lagi kuno pod sila nga makatilaw sila aning bangos nga gibuhi diri sa ilahang area og kung nakita nyo tong sakayan nga daghang tao dito ikarga ang bangos nga kinuha diri sa cage kay adto dito apat yon aron uh, inagtimbang patay na siya og ingon ani day ang usa ka technique sa pagharvest sa bangos agibutangan namo og ang tunga kay aron maoda to siya ang upadagan padulong didto sa tigkandos sa bangos og medyo daghan na gininim bangos nga na harvest og isod kini sa kaning hawla kay aron gibutangan pod og bugnaw nga tubig aron siya mamatay kunya ang ubang tawo pod na ginahinay pod sikpaw para masulod diri sa nit kunya ang uban pod ang ginahinay pod sila hugot aring nit sa fish uh, piskids kay aron moduo lang isda dito sa unahan og masulod sa sipaw ug ako sa nitong i-shout out nga kung kauban katuday si Sir Kim rambi par saad

Onya kay nahurut na magharvest ang pikas luwang maong gisugdan na diri og timbang ug na ni tanan ang mga nakuha na mo dito sa uh, pers halwa dito sa uh, biscuits mga amigo o gikaloyan gyud ang among harvest kay medyo daghan pa ng nahabilin kay bisag gi ni siya sa bagyong kristin, Christine daghan gihapon siya ang nahabilin o dire silang takotob mga amigo atangi ang parto sa ato ang video kay ako nang i-declare dito og pila ka kilo tanan ang among na harvest ug dire sa ko taman daghan kay salamat sa inyong paglantaw unta inyo ning i-like share o follow ning atong page